Ang hidwaan sa pagitan ng China at Taiwan ay matagal nang umiiral dahil sa suporta ng Amerika sa Taiwan na nagpapapigil sa China na gumawa ng hakbang laban dito. Ngunit sa nakaraang mga buwan, tila lumala ang tensyon sa pagitan ng China at Taiwan. Hindi kinikilala ng China ang Taiwan bilang isang bansa. Para sa kanila, ito'y parte pa din ng kanilang bansa. Subalit nagrebelde at nagsariling isla mula sa hindi natapos na civil war ayon sa China. Ang Taiwan ay pag-aari pa din nila at nais na nila itong muling mapasa kanila. Pero nagmamatigas ang Taiwan at pilit na sinasabing sila ay hindi parte ng China at may sariling gobyerno, institusyon, ekonomiya at populasyon noon pa man. At ngayon, kung mangyari mang gyirahin ng China ang Taiwan, ay malaki ang tsansa na madadamay daw ang Pilipinas. Ang panganib ng digmaan sa pagitan ng China at Taiwan ay maaaring makaapekto sa ilang mga lugar ng Pilipinas, partikular ng Batanes dahil sa malapit nitong lokasyon sa Taiwan. Ang Batanes ay maaaring madamay sa mga pangyayari at maaaring maglaro ng malaking papel sa pagtulong sa paglikas ng mga Pilipino mula sa Taiwan, lalo ng mga OFW na umaasa sa Taiwan para sa kanilang trabaho. Ang mahigit kumulang na 200,000 mga overseas Filipino workers sa Taiwan ay magiging apektado kung sakaling magkakaroon ng digmaan sa pagitan ng China at Taiwan. Ang mga pamilyang iniwan ng mga manggagawa sa Pilipinas ay magiging kawawa dahil sa kanilang sitwasyon. Ayon kay Gobernador Marilou Cayco, ang Batanes ay may pinakamabilis na daanan para sa paglikas ng mga ito. Ito ay maaaring magsilbing lugar ng repatriation para sa mga manggagawang Pilipino sa Taiwan na kinatatakutan ng marami. May halos 19,000 na Pilipino na naninirahan sa Batanes ayon sa Philippine Statistics Authority. Ito ay malapit lamang, may 376 kilometro lamang na layo mula sa Taiwan. At sa katunayan, maaaring makita ang ilang bahagi ng Taiwan mula sa Batanes. Sa kasalukuyan, ang Defense Department ay nagbibigay ng pansin sa pagpapalakas ng militar sa Batanes dahil ito ang pinakamalapit na lugar sa Taiwan at ito rin ang pinakasilangang bahagi ng Pilipinas na may banta ng panghihimasok mula sa China. Kahit ng Amerika ay nagpapahayag ng suporta sa One China Policy at maayos na ugnayan sa Beijing, kailangan nilang tuparin ang kanilang pangako sa Taiwan Relations Act sa pamamagitan ng pagbibigay ng military aid upang matulungan ang Taiwan sa pagprotekta laban sa anumang agresyon mula sa ibang bansa, particular na mula sa China. Kapag nagkagyera ang Estados Unidos ay planong magresponde sa Taiwan sa lalong madaling panahon. Subalit ang layo ng Taiwan mula sa kanilang lokasyon ay nagiging hadlang. Kaya't maaaring gamitin nilang mga military base sa Pilipinas. Ito'y nagdudulot ng panganib sa mga probinsya o lugar sa bansa kung saan naroon ang mga base ng Amerika. Bagamat nagbabala ang China sa Pilipinas tungkol dito, patuloy pa rin ang pagpapatupad ng Enhanced Defense Cooperation Agreement or EDCA. Ito'y nagpapahiwatig na maaaring gamitin ng Amerika ang Pilipinas bilang base kapag inatake ng China ang Taiwan na nagiging issue sa bansa.
Ayon mismo sa Armed Forces of the Philippines, malaki ang pakinabang hindi lamang ng mga sundalong Pilipino, kundi maging ng bansa sa pagtatayo ng Amerika ng mga pasilidad sa Pilipinas. Ang unang limang EDCA sites ay ipinwesto sa Antonio Bautista Air Base sa Palawan, Basa Air Base sa Pampanga, Benito Ebuen Air Base sa Cebu, Fort Magsaysay sa Nueva Ecija at Lumbia Airport sa Cagayan de Oro. Habang ang bagong apat naman ay pinesto sa Naval Base Camilo Osias sa Santa Ana, Cagayan, Lal-lo Airport sa Lal-lo, Cagayan, Camp Melchor de la Cruz sa Gamu, Isabela at Balabac Island sa Palawan. Nilinaw ng Amerika, Pilipinas pa rin ang nagmamay-ari ng mga pasilidad na ilalagay nila sa lugar. Gagamitin lamang umano ito ng mga sundalo ng Amerika na nagsasanay sa bansa.
We're not seeking permanent basing in the Philippines. As you heard us say in our
Sa mga lumabas din na balita, ang bagong apat na base ng Amerika sa Pilipinas ang itinayo sa hilagang bahagi ng Luzon upang makatulong na maayos sa pagpigil ng Amerika sa China, partikular na pagdating sa air superiority. Ang mga bagong base na ito ng Amerika na nasa hilagang bahagi ng Luzon ay napakahalaga upang maging dominante ang Amerika pagdating sa himpapawid sa South China Sea. Pero nagbabala ang China na dahil umano sa mga bagong EDCA sites ay baka madamay na din ang Pilipinas sa potensyal ng military conflict sa Taiwan Strait. Tatlo sa mga bagong EDCA sites ang malapit sa Taiwan. Ayon kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., hindi gagamitin ang mga EDCA sites sa pag-atake kanino man, kundi para lamang palakasin ang depensa ng bansa. Hindi tayo papayag na gamitin ang mga base natin para sa kahit anong offensive na aksyon. Ang layunin nito ay magbigay ng tulong sa Pilipinas sa oras ng pangangailangan lamang. Kung walang banta sa atin, hindi na nila kailangang mag-alala pa dahil hindi naman natin sila lalabanan. Ang hangarin natin ay panatilihin ang depensa ng ating teritoryo at reputasyon. Ayon sa Department of National Defense at Armed Forces of the Philippines, malaki ang maitutulong ng mga EDCA sites sa bansa, gaya na lamang ng mabilis na pagresponde ng mga Amerikano sa panahon ng kalamidad at pananakop. Ayon naman mismo sa China, inilalagay umano ng Amerika ang Pilipinas sa malaking panganib at pansariling interes lamang umano ng Amerika. Ang ginagawa nilang pagpapalakas ng military presence sa Pilipinas, lalo pa at nagkataon din ang kanilang pansin sa isyu ng China-Taiwan. Inamin ni Defense Officer in Charge Undersecretary Jose Faustino Jr. at AFP Chief of Staff Lieutenant General Bartolome Bacarro ang pagtatayo ng karagdagang pasilidad na magpapalakas sa presensya ng Amerika sa kanlurang bahagi ng Pilipinas, lalo na't malapit sa West Philippine Sea at sa tabi ng Taiwan at Pacific Ocean sa Hilagang Silangan.
Iginiit ni Faustino ng mga pasilidad ng Amerika sa loob ng mga kampo ng AFP ay hindi mga base militar. Subalit tinututulan ni Chinese Ambassador to the Philippines Huang Xilian ang paggamit ng mga military facility ng Pilipinas ng Amerika na malapit sa Taiwan Strait. Sinabi niya na dapat tutulan din ng Pilipinas ang hangaring kasarinlan ng Taiwan kung tunay na nagmamalasakit ang pamahalaan. Malalaking mga bansa ang nag-aaway na nagdudulot ng malaking takot sa posibilidad ng digmaan. Ang posibleng pag-escalate ng kaguluhan ay nagbibigay daan para humingi ng tulong ang Amerika at China sa kanilang mga kaalyansa na maaaring magdulot ng mas maraming kaguluhan sa buong mundo. Ang pinakamalaking banta ay ang paggamit ng mga armas na nuklear na magdudulot ng malawakang pinsala at magbubukas ng isang madilim na yugto sa kasaysayan ng sangkatauhan. Kaya't mahalaga ng lahat ng mga partido ay makahanap ng mapayapang solusyon sa pamamagitan ng diplomasya at pag-uusap. Ang pangunahing layunin dapat ay maiwasan ang anumang uri ng digmaan, lalo ng paggamit ng armas na nuklear na may potensyal na magdulot ng hindi mabilang na pinsala sa buong mundo.